Ayan guys, takot na takot yung mga baka doon sa kay baby. <laughs> Yung sa aking anak. Gusto kasi sumama dito sa farm. Ayan. Ayan oh, yung mga baka. <laughs> Ala, nagsitakbo na. <laughs> Nagsitakbo na. Halika na, halika na. <laughs> Yan guys, pupunta kami sa farm nitong aking anak. Ayan, si baby Bunso, gusto daw sumama, gusto daw makita yung mga baka guys. Kaya yun, at samahan nyo kami. Ayan. Gusto daw sumama. Say hello to everyone. Ayan guys, punta kami ni baby sa farm. <laughs> Let's go! Ay. Kapit ka, let's go! Sisip kami ng baka ni Jaden. Jaden, Jaden. Yan guys. Dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan lang. Ayun. <laughs> Yan guys. <laughs> Pupunta kami sa farm. Ayan. Yun lang yung masarap sa farming guys. Ganito, naisasama mo yung pamilya mo sa ano, sa farm, ganyan. Tulad nito si baby. Ganyan din yung anak ko noon nung maliit pa siya, yung dalawang anak ko na ano, mas matanda dito. Lagi silang sumasama sa akin noon sa farm. Kaya yan, nasama si Bulilit. <laughs> Ah, look at the baby calves. So, look at the baby calves there. See the baby calves there. Oh, look. Look at the baby. See? Oh, ala. <laughs> Di ba guys?
Yun ang masarap minsan sa farming, naisasama mo yung pamilya mo dito sa loob ng farm. Gusto nilang maggatas, pwede rin, ganyan. At kahit pa paano, yun ang maganda sa farming dito sa New Zealand. At least dito kami nakatira kasama ng pamilya ko. At saka nung time kasi namin, napakaluwag na makuha yung pamilya dito sa New Zealand. Kaya wala akong sinayang na panahon guys. Kinuha ko agad sila noon. Nung 1 year pa lang ako dito sa New Zealand, kinuha ko na sila. Kaya yun, pupuntahan natin yung ating mga baka para isip. Minsan kasi pag ganito, para hindi masira yung quality ng damo ay ginagawa natin ito guys. Para hindi masira yung quality ng damo. Yan, puntahan natin yung ating mga baka nandun sa banda pa ron. Yun lang yung masarap manirahan sa farm kasi nga may accommodation talaga para sa pamilya. Karamihan na mga farm. Pero hindi naman lahat guys, mayroon yung iba, pang single accommodation lang ganyan. Kaya pag naging dairy farmer ka dito, kung gusto mong dalhin yung pamilya mo, syempre, kailangan makakuha ka ng ano, makakita ka ng employer na very supportive, may accommodation, mga ganun. At syempre, napakahalaga yung mayroong maayos na matitirhan yung pamilya, di ba? Parang ganun. Yan guys. Yan guys, andyan na yung ating mga baka. Ayun. Alam na nila yan guys na ano, isisip na natin sila. Yan. Yan, alam na nila na parating tayo. Alam na nilang isisip natin sila. Yan, ang dami nila. Oh. Hindi, baka lumabas sila guys. Aray. Come on girls, look at the cow, see? Lots of cow. Oh. <laughs> Tuwan-tuwa sila guys. <laughs> Ayan si baby. Baril mo sila, baril mo, baril. Baril mo yung mga baka. <laughs> Dami nila oh. Baril mo. <laughs> Excuse me, excuse me. Excuse me guys. Excuse me, excuse me. Excuse me.
Naiignorante sila. <laughs> Naiignorante sila sa anak ko guys. Oh, kakita sila ng baby. <laughs> Di ko kasi binigay kanina yung break nila guys dahil nga ano, maraming natira. Kaya sabi ko balikan ko na lang. At ngayon eh 6:30 ng gabi ito, binalikan natin. Maliwanag pa kasi bukas daylight saving na guys. Yan. Ala. <laughs> Tuwang-tuwa si baby. <laughs> Tuwang-tuwa guys. First time ko siyang maisama sa farm, yung aking maliit yan. First time niyang sumama guys sa atin. Kaya talagang tuwang-tuwa siya. Tuwang-tuwa siya guys. Yan. Ayan, oh. Ala, dami kasi nila yun. Andun kasi yung iwawind up natin na break. Nandyan na sila. Excuse me, excuse me. Medyo ano na sila guys, gutom na rin sila. Ayan, oh. Excuse me, excuse me. Excuse me, excuse me. Stay there, okay? Don't go outside, okay? Jaden, don't go outside, okay? Stay there, eh? Ating mga baka guys, oh. Yan, nag-aabang na sila ng pakain. Yan, dami nila, oh. <laughs> Yan guys, bali iwawind up natin yan papunta roon. Yan, para makita nyo kung baka ano sila kabibilis pumasok dyan sa break nila. Ayan.
Napakadelikado guys kasi baka mabangga ka nila. Ayun. Ah, grabe, bibilis nila. Yala, bibilis nila oh. <laughs> Ah, bibilis. Yan. Oh, takot sila. Natakot yung iba. Pumunta kasi doon yung iba oh. Natakot kay Jaden. Natakot sa baby natin guys. Takot kay baby. Abugin natin eh. Tuwan-tuwa yung baby ko guys. Yan. Yan. Tuwan-tuwa si baby. Yan. <laughs> Takot, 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 takot sila. <laughs> Ganyan din kasi yung mga baka guys. Pagka ibang tao din, natatakot din sila. Hola. <laughs> Yan. <laughs> Yan si baby guys, first time niyang pumunta dito sa farm. Ayan. Ayan, tuwang-tuwa siya guys.
And guys, first time ni baby bumisita dito sa farm. Ayan. Sinama ko siya guys. Ganyan kasi yung mga anak ko nung maliliit pa sila. Eh ito, first time niyang sumama sa akin dito sa farm. Ayan. Nag-ship kami ng baka mag alas 7 ng gabi. Eh. <laughs> Tuwan-tuwa siya. <laughs> Tuwan-tuwa si baby ko. Ayan oh, guys. <laughs> Tuwan-tuwa si baby. Ayan. Eh, mga baka. Okay. Yan, lapitan natin yung mga cow. Tingnan nyo, takot yung mga baka dyan. Yan. Yeah. <laughs> Tingnan nyo, takot yung mga yan. <laughs> Takot yung mga yan. Tingnan nyo. Ah, ala. <laughs> Takbuhan yung mga baka. <laughs> Takot sa maliit. <laughs> Ala. Ayan guys, natakot yung mga baka kay baby oh. <laughs> Tuwan-tuwa din itong isang to. <laughs> Ala. Halika na rito, let's go. <laughs> Nagsitakbuhan sila lahat guys. Natakot kay baby. <laughs> Halika na, halika na, let's go na. <coughs> Takot na takot yung mga baka. Do you enjoy?
Hey guys.
Ah, enjoy, sabi niya. <laughs> Ala, ala. <laughs> Tingnan nyo guys. Oh. <laughs> Takot na takot sila. Ganyan kasi yung mga baka, ignorante rin sila, di ba? Pero pag tayo naman, kahit na nilalapitan natin sila, hindi sila natatakot. Ganyan sila. Pag iba kasi naninibago din sila guys, lalo na pagka yan no. Eh, baka sabihin, eh, ano kaya? Tao kaya to? Hindi, sabi. <laughs> Oh, come na, come na, let's go na. Ayan. Ayan guys, takot na takot yung mga baka doon sa kay baby. <laughs> Yung sa aking anak. Gusto kasi sumama dito sa farm. Ayan. Ayan oh, yung mga baka. <laughs> Ala, nagsitakbo na. <laughs> Nagsitakbo na. Halika na, halika na. <laughs> Oh, come na, come na, come na. Let's go. Let's go na, nanong ko. Uwi na tayo guys. Uwi na kami guys. Ayun. Ayun, thank you so much sa panonood guys. Ayun. Oh, say thank you to everyone. Thank you.
Thank you.
Thank you everyone. Ayun. Please like and share and subscribe to my YouTube channel and follow to our Facebook page guys. Ayun. Andito po kami ngayon sa farm kasi sinama ko yung anak ko guys. Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. At pa-share naman po yung ating mga videos guys. God bless. Bye-bye.
Bye-bye.